Ever since naman wala talagang ibang tinuro ang ating mahal na pastor, kundi to do good, no? To be an example and to help, to be law-abiding, peace-loving people. And what they did, kung sino man yon, alam naman nila kung anong ginawa nila, na panga, mangahas sila, no? We will not stop in doing good because we will not be like whoever those who did this to us. Kasi hindi naman tayo tinuruan na maging ganon. So as kingdom citizens, we continue to do good kasi yun ang turo sa atin ni Pastor. Hindi tayo, although we were hurt, there's pain, we were affected so much until now, but that will not stop us. So, magpapatuloy tayo kung ano yung tinanim sa atin ng ating pinakamamahal na pastor, ang kanyang tinuro, magpapatuloy tayo. Yun na nga, hindi tayo magiging katulad kung sino man yung gumawa ng masama. We will not be like them. Kumbaga yung kwento ni Pastor that the ogre and the boy, we will not become like the ogre na naging kalaban na rin tayo, naging masama na rin tayo. Hindi ganon yung turo sa atin ni Pastor. Yun na nga, sinabi nga niya, love your enemy, nas- nasabi niya kanina ni Attorney Dai, na sino ba naman yung nililigwak na pinapakain yung mga mangliligwak na lang sa inyo? O, di ba? Tayo pa yung nag-serve ng, kasi wala silang hapunan. Di pa sila kumakain. Hindi sila pinakain. So, ang puso natin, ang turo ni Pastor, kaya nag-serve tayo ng waxy. <laughs> Kaya nga nandoon. So, yun na nga, tayo lang yung mga ina-attack na ganun pa rin. Kasi yun yung turo sa atin ng ating mahal na pastor. So, as Filipinos, not only as K O J C members, but also as Filipinos, these are the values, no, that our beloved pastor has taught us. And this is what Pastor is spreading on all of us. This is, kaya nga si Pastor is bent talaga on nation building, and that is his mission. Yun. So, sa lahat, yun pa rin. We will still fight a good fight. We will stand for what is right, for what is just. Yun lang naman talaga ang hinihingi namin in behalf of our beloved pastor, sa lahat ng kingdom citizens, at maging sa lahat ng pinaka-ordinaryong citizen ng Pilipinas, yung katarungan. Yun lang talaga. At yung good governance at pag-aaruga sa lahat ng mga mamamayan. Which yun din ang ginagawa ni Pastor sa Kingdom Nation, which is a nation of itself. Lahat tayo sufficient. Alam, kung hindi pa sa nakakaalam sa Kingdom Nation, this is the time na malaman nyo kung paano ang ginawa ni Pastor upang baguhin kami. Lahat ng mga Kingdom citizens, yung mga bata na lumaki dito, pinaaral, pinakain, dinamitan. Hindi lang members, pero lahat tinutulungan ni Pastor. Yung mga masasamang elemento noon, mga drug addict, mamamatay tao, dito nababago. We have become law-abiding citizen. Yan yung mga values. Yan yung tinuturo ni Pastor. Hindi lang yan. Para maging mapabuti yung lugar. So kung nakita niyo naman yung lugar, ito yung nasa mind ng leader. At ganito ang tinuro niya sa atin. So hindi man yan kailan mapupulyot dahil may mga gumawa ng masama sa bawat sa atin. We will stand strong, magiging doblehin pa natin yung kabutihan at dahil yun ang tinuro ng ating pinakamamahal na pastor.